Good morning mga tiyan! Ngayong araw nga tayo nandito sa probinsya sa Lopez, Quezon. Friday nga ng hapon ay tayo nagbiyahe na papuntang dito at nakamotor lang tayo kaya naman basang-basa tayo ng ulan dahil inabot nga tayo ng bagyo sa daan. Baliktad na nga ang panahon ngayon. Dati-rati nga yung bagyo ang pinupuntahan ko pero ngayon ako ang pinupuntahan ng bagyo. So maaga pa nga lang mga tiyang ay lumipat na tayo dito sa kabilang bahay para nga pumunta tayo sa mga tinatawag nating kaingin. At mangunguha tayo ng gulaying puso at kung ano pa ang pwede nating mapitas dito sa bukid. Naaalala ko nga nung elementary at high school, aba pilit na pilit akong pumapasok kahit hindi magaling sa klase at ang gusto ko nga ay makagraduate at makapunta na ng Laguna at makapagtrabaho. Aba, ay nung naandito naman sa Laguna at nagtatrabaho ay, nag, ay nagpipilit namang makauwi. Abay, ganun nga yata pag matanda na, pabalik na. Maiba nga ako mga tiyang, ay ngayong araw nga tayo mangunguha ng puso at ilalahok nga natin doon sa sinaing nating tulingan. Yan, ang sarap baga naman ng ginataan noon. Dito nga din ay nakakita ang Nanay Ida na nakatumbang latundan na wala ng kamalay-malay gawa ng bagyo. Dito man din nga sa probinsya ay kailangan din ng ulan gawa sa mga pananim. Ay kaya lang naman pag napapalakas naman ang bagyo ay purwisyo din. Lahat nga nang nakita namin dito mga gulin ay pinatos na namin. Nakakita nga ako dito ng nyugnyugan kung tawagin dito sa amin. Yung iba naman, lubi-lubi ang tawag. Sa inyo ba mga tiyang, anong tawag sa inyo niyan? Ay wari ko grade four pa ako nakatikim nito eh, pero ang sarap nito na yung ginataan. Pagkatapos nga namin manguha ng gulayin, kumuha na rin kami nitong buko. Buko kung tawagin sa sosyal. Dito sa amin kung tawagin ay mura. Pag tinamaan ka sa ulo, ay di buko. Medyo maedad na nga rin to nakuha namin pero sabaw lang kukuhanin namin dyan at iinumin namin yung sabaw. Ang pangunahing produkto nga pala dito mga tiyang sa Quezon ay di itong nyug, nyug, nyug na baog, charot. Pero totoo ito talaga ang pangunahing hanap buhay dito. Ang daming purpose nitong nyug na ito. Yung iba ginagawang lambanog yung nyugan nila, kumbaga pinagkukuhanan ng lambanog. Yung iba naman ginagawang kopras, yung iba naman ibinabiyahe ng buo yung mga buko, yung iba naman binabiyahe ng buo yung mga nyug. At alam nyo ba yung dahon nito ay ginagawa namang walis? At kapag naman umabot na ng fifty years yung katawan niyan ay nilalaghari para naman gawing kukulamber. O di ba? At kung hindi nyo na itatanong ay yung bao naman yan ay ginagawang uling. At matapos nga gawing uling, ito at kakayodin ay charot, hindi. Ito na nga, i-continuous na nga natin ang ating video. Ito na nga't nagkayod na si Nunoy. Ang una natin lulutuin, syempre ito ang ating ginataang puso dahil may tulingan nga ditong sinaing. Matapos nga ilagay yung ulo ng tulingan, ilagay naman natin itong gata kasama ng puso at mga rekado. Lagyan na rin niya natin ng talong. Syempre mga tiyang, hindi natin kalilimutan yung dalawang kabuti dyan na nakuha dyan sa may sagingan. Ayan naman din sarap niyang kabuting yan. Uso nga ang kabuti dito, kaya nga lang ay laging pandalas daw makuha. At syempre nga tapos na nating maluto, kaya naman ano pang hinihintay natin? Tikiman time!
Ito yung kabuti. Hey mga chang, kain tayo. Ito.
Pag nandito nga tayo sa probinsya mga chang, ay talaga naman nakakalimutan nating diet tayo. Talagang hindi ka mapapadayet pag nandito ka. Lalo na nga't ganitong ginataan ang ulam mo, ay pag hindi ka naman napakanin. Ito talaga yung mga nakakamiss sa probinsya, no? Yung mangunguha ka ng gulay sa tabi-tabi lang, tapos lahat ng ah, ingredients, lahat libre, nyog. Ang bibili mo na lang syempre yung pansahog, isda. Tapos kakain ka, may sariwang hangin ka nalalanghap. Tapos na uh, maririnig mo yung huni ng ibon sa paligid mo, yung lamig ng hangin, walang polusyon, walang masyadong gadget. Kasi dito bago ka magkaroon ng wifi, pupunta ka muna doon sa tindahan para makikonnect.
Pagdating
Pagdating nga ng lunch, prepared na nila yung boodle fight dito. More on gulay yung ulam natin ngayon. Pag ganito nga kumakain sa dahon, may naaalala talaga ako, naaalala ko noong mga bata pa kapag nag-iindahanan maghugas ng pinggan, kinukuhanan ng mga magulang ng dahon ng saging para nga pagkakain, kanya-kanyang tapon na lang ng dahon ng saging.
bat
Pagkatapos nga namin kumain, pumunta naman kami dito sa ilog para maligo.
at
Dahil mahaba na nga ang video natin, abangan nyo na lang yung part two. Yun lang. Bye!
Yan.